Ayan po, ano na ni?
Hinabyonan.
Hinabyonan, ayan po ang boundary ng ano, Hinabukan o Hinabyonan.
Hinabukan o Hinabyonan.
Ito po ang another ano, part three po ito mga kangabil.
Okay.
Papun pauwi po galing kay Ate Cha. Ito po yung kalsada, tuloy-tuloy pa yung pag ano po natin para makikita po ninyo kasi one day kung pupunta talaga kayo doon kay Ate Cha, sa bukid ni Ate Cha, parang may idea po kayo kung kayo ay tutuloy pa rin or ano. Bakit hindi ba? Basta kung kayo talaga mag, magpursige dito na magpunta, talagang masaya talaga doon sa bukid. Kaso lang ito po ang daanan. Ayan, pakita ko po sa inyo kung gaano itong daanan dito. Oo, kasi bukid talaga. What you speak for bukid talaga, ang bukid is bukid, hindi, oh ano, ayan po, ayan. Oh, di ba? Oh, talagang lakasan ng loob kung kayo ay magpunta dito talaga. At yung kotse po ninyo talagang
Nagdulhog na bidol. Ay, og naay sakyanan haya gid pas sa ka paurong lang gyud.
Dol, dol.
Paurong nga gyud og naay sakyanan kay naglusad na mi.
oh, ayun, ano yun? Oh, ayun. Talagang ang ano dito, napakaganda kung isang grupo kayo, kinanglan may walkie-talkie talaga ang isa, katulad ng ano ginawa ni Ate Charing, ni Ate Charing na mayroon talaga silang two-way radio. You need a two-way radio this way. Yung mama, ang daming uling. Oh, ganyan talaga ang probinsya. Oh, kaya huwag kayo mag-speak na ayan. Ayan, may tubig.
Asa ni sila kauna?
Dandahan lang po sila. Ayan po, may tubig.
Unahan ng motor, dol, nasa likod ninyo.
O, dito. Ayaw pagsimang, diri ka, diri ka dong.
Kira, hala. Paunahan sila.
Ayan, kailangan paunahin yung motor kasi na ano sila, mag Sunday kasi ngayon, pupunta ng bayan. Kaya,
Dol, muna na ako sa babaw, dol. Hihini ko sa babaw.
saan pala siya? Nasa likod?
Sige dol, pero og naay sakyanan dol, paurong nga gyud dol. Ayo gyud pa dagana.
Ayaw pala husa.
Sige.
Um, natangtang kasi ito.
Bisag motor dol, paurong nga gyud sila dol kay lambe na diha.
Bisa. Laom.
Sige, sige, sige.
Laom kaayo. Ayan talaga mga kangabil, narinig po ninyo. Malalim talaga doon banda, kaya kailangan talaga mag-ingat po. Ayan. Oo, talaga puntahan dito Gachi. Kung kayo talaga, ayun, mahina po yung ano ninyo.
Kay one way lang po talaga ito. Madaling pagkasabi, one way lang.
Unahin na sila dol, unahin na sila.
Saan sa?
Una na nila kay padong natasag ka.
Ah, sige, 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 sige.
Yan, hinay, dandahan dong kay malusbak ta diha. Pagulungan lang. Ayan talaga. Ayan talaga ang probinsya. Walang problema po talaga. Basta ang coach, ang sakyanan po ninyo, kondisyon talaga. Kayang iakyat ng bukid. Ayan po. Oh. Ayan dito. Oh. Tingnan ninyo. Ayan, nakita po ninyo yung ano, yung mold na green. Yan po ang pinakamadulas. Kaya delikado po itong area na ito kasi may forest po ito.
Nana ka babaw dol. Nagsag ka na. Nagtungas na me.
Oh, okay na na imong iharurot dong kay pwede na na siya diya. Yung ganang subidahon. Ay, yung malalim. Ayan po, ayan ang forest. Kaya nakita po ninyo yung kalsada. Ayan po, oh, green. Ma madulas po ito. Ito po yung nahihirapan. Nahihirapan pag umakyat yung mababang sakyanan. Ayan po. At saka may island po sila. Kaya pag nagkamali, ayan, motor, oh.
Paurunga.
Naay motor do, boss, pero mag na.
Kaya nakahinto.
Paurunga lagi og na motor lagi bida eh.
Sabihan unta niya ba nga naay, naay truck coming. Ayan yung kalsada po. Ayan. Madulas masyado kasi may mold. O, ayan, dapat ayan na, tama. Thank you. Ayan po, nakatabi na po yung motor. Ayun siya, oh.
Adto ka ubusan dol. Para na mo sagka, paurunga sad.
Ayan, dito na kayo. Dito na tayo sa crossing. Crossing. Ayan. Ayan, kisa na. Ay, may ano, multicab po.
Multicab.
Unahin mo kaya sila gusto ba?
Basta.
Dito, oh, akyat ta dito.
Pareha na forward.
Ah, ikaw lang, ikaw na lang. Pareha lang man mo. Sunod lang mo.
Ayaw na pagtabi. Ayan. May kasunod na ano.
Dol, basinahin lang.
Businahi daw. Agay. Ano man siya, oy. Dami naman.
Mga pating sugod ning motor god bisag kung sa og paurong ba.
Ayan. Ay ligsin ng ano lapo kay kuan kay na. Dulas kay na sa kuyaw kay na sa gulong. Kamo nay mo baliwliw. Di po di patuo ng kuano.
Lahos ka dito sa ubusan dol niya. Kung naay mo ka pa, urunga gid sila.
Sige, naay motor diya pa dong. Nay, karga ultra pack.
Dito hunong sa do.
Ato na ko, boss, dala.
Ayan, tingnan niyo mga kangabil.
Sige dol.
Radyo ko kung padong ng mulusad.
Lusad na mi. Oh.
Naglusad na gid mi dol.
Napay motor. Tara do.
Ako.
Dire-dire kadapit dong kay lawom kay dire do. Okay. Okay. Naku talaga, nakakatakot talaga. You have to have a guts. Mga kangabil, mag-travel kayo din eh. Ayan oh. Talagang sa side naman magkamali ka kasi ma island, gamay ka. Maliit lang po ang island ano na simento. Pag nadulas ka, ayun. You know what I mean. Tapos paliko-liko pa, ayun. Oh, dito. Ayun. Ayan po.
Nana ka ubusan dol.
Domingo magudon. Linggo kasi mga kangabil. Linggo kasi mga kangabil kaya nakakatakot.
Tanawa gid dol kung nabay sakinan.
Hmm?
Putol putol asa na kani siya. Wa ko ron siya kasabot og asa nga ubos.
Oh, tara gani o tanawa ra.
Tanawa.
Wala man gyapon unsa ba na oy?
Dol, naman lagi motor dol.
Unsa man sila? Adto ra oh. Daghana oh. Daghan kay motor niya.
Da.
Ay, sa kanan, boss, naglusad.
Ha? Naisakyanan daw?
Dol, paurunga gid sila da dol.
Klaruha ba?
Agay, unsa ba na oh?
Mga gahi man sa kulang mga motor guard. Gusto sad ba nga sila sa tahoron.
Wala pud siguro siya naay truck mo agi. Anaon. Pag, paglabay, o di malagi na truck. <laughs> Para lang sa safety ba nato. Kay
Duha ka buok.
ha? Unsa?
Wa sa kita na.
Nganong nabawan man niya nga naatay duha
Kita man sa
sa inyong
kita man sa multicab. Sunod.
ah paano mo nakitang multicab? Naa man siya sa unahan. Oh, naa man lagi nagtungas. Oh, tabi mo diha. Tabi sa. Ayan, tumatabi talagang kailangan dito one way. One way lang talaga mga kangabil. Ayan yung part three natin mga kangabil.